Hello everyone! Maayong udto sa inyong tanan na nagtan-aw sa akoang video karon. Ug sa atong video karon, makita ninyo nga nagaluto ko og baboy. Kay maghimo sad ko og gulay kay para naa tay sustansya sa atong lawas. Ug anaa, naggisa na ako og sibuyas ug bawang para ito ay ang pagsahog sa atiang ang hipon. Yes guys, maghimo ko og hipon ug kanang akong isubak sa akong utan.
Ay, binigay yan.
Kunting pasilip sa kusina. Unya guys, atoan ang isugod og luto og atoang utan. Syempre guys, maggisa ta og sibuyas, kamatis, bawang. Mao jud nay una nga atoang recipe, no. Mao jud nay una nga atoang sahog sa atong recipe. So butangan lang nako gamayng tubig kay para dili bitaw siya dry. And then ako na na siyang gitimplahan sa tanan niyang ingredients before nako ilunod ang akoang gulay para talagang sa mga sabaw-sabaw pa lang, lasa na. And then guys, naa na ang iyang itsura, guys. Kita na ninyo, lamian na kaayo, lami na kay ikaon. Kay mga fresh din na siya guys, ang mga palit. And then guys, syempre ang atong utan, lami man jud na siya parisan og mga prito-prito guys, mga dry. Kay para mas lami ang inyong kaon ug ma-feel gyud ninyo ang busog. And then guys, mga dagko gazud ning mga tilapia na palit sa akong bana, no. Nya. Syempre kay humana, ato nang haunon. Nya, ato nang i-ready sa ato ang lamisa para magsugod na ta og kaon. Tara, let's eat!